Ngayon, sisisihin mo yung AI o yung mga taong gumagamit ng AI, hindi nila kasalanan yan. Meron pa nga movement ngayon, don't use AI voice, use us, human voice. We are real people.
Nako.
Ano, <laughs> alam mo yung, para sa akin, malaking kabobohan at katangahan to. So, kaya kailangan turuan tong mga to eh. Kaya nga ako nandito para tulungan at turuan kayo.
Mhm.
But then again, dahil sa ginagawa natin to, nagre-react sila. Parang kasalanan ko pa bang turuan ko kayo?
Nako.
Kasalanan ko pa ba na kayo ay ma-inform about the future and the technology na pwede nyo naman sanang gamitin na sana ay ginamit nyo na para mas maging magaling kayo at magka-oras pa kayo sa sarili ninyo para mas gumaling pa kayo. Eh, hindi eh.
Pwede ko bang sabihin, Soy, na posibleng AI ang kausap ko ngayon? <laughs>
Pwede. There will come a time, Sir Jun, pag wala na ako sa mundo, AI na ako.
I know, I know, I know, I know.
Pero makakausap mo ko, isa na ako augmented reality na artificial intelligence.
I know. Actually,
Kasi ngayon, ang ginagawa natin, nilalagay natin ang sarili natin sa artificial intelligence para magtunog ako, magmukhang ako, lahat, mag-isip na tulad ko, pati pagsusulat, pagsasalita. Magugulat ka, ah, parang totoo kasi yung data sets na tinatawag, yun yung minamachine learn para yung ma-adapt ng AI kung paano ko maging siya.